Boboto pa natin siya, pinakilala ko lang siya na siya ang gusto ng Diyos para sa atin.
Hindi, mali yan, mali yan. Nagsisinungaling ka talaga, huling-huli ka na. Sabi mo, pinakilala mo na siya talaga ang appointed ng ama. Eh, ba't nung kaharap mo si Kris Aquino, binago mo?
Pero I have given my word to
Gusto maliwanagan, mga kababayan. Maraming pastor ngayon matigas ang pagmumukha. Harapan niloloko Pilipino. Sabi mo, ang appointed, si Gibo. Yun ang gusto ng ama. Eh, kaya lang, kailangan dumaan sa eleksyon, kaya natalo. Yung palang Diyos mo, talunan. Yung Diyos mo, talunan. Yung Diyos na totoo, pag nagsabi yon, kahit ano mangyari, ang mangyayari yung sinabi niya. Eh ikaw naman, para lang mahilot mo yung kasinungalingan mo, sabi mo, eh siya talaga gusto ng ama. Eh, hindi niyo binoto, kaya hindi siya naging presidente. Mali yan. Bakit? Sinabi mo kay Kris eh, ang revelation mo talaga si PNoy, hindi si Gibo. Alin ba talaga, mama? <laughs> Mabuti pa yung mamang sorbitero eh. Hindi kasi sinungaling nito eh.
Yun, sa sagutan nila ni Brother Eliseo Soriano ng Dating Daan at Pastor Apollo Quiboloy. Naghahamunan pa sila ng debate. At nawala na lang si Soriano, pero nawala nang nagpahayag si Quiboloy na aatras siya. So patuloy natin ang ating boses ng masa, mga kapatid. Ha? Boses ng masa natin, may tanong tayo dyan, pabor ba kayo na maging senador si Pastor Apollo Quiboloy? Ano sa palagay ninyo? Yes or no lang yan. No? At ano ba dapat? Tatakbo dahil yung abogado niya ang nag-file sa COC ni Pastor Apollo Quiboloy. Dapat ba nitong nangyaring patong-patong ang kasong kinaharap at nasa kulungan si Pastor Quiboloy ay mag-file siya sa kanyang kandidatura para maging senador o dapat unahin ba niya ang paglinis sa kanyang sarili sa kasalukuyang hinaharap na patong-patong na mga kaso?
Naniniwala ba kayo na yung paghuli ni Pastor Apollo Quiboloy ay against sa separation between church and state? May problema pa ba sa batas natin sa separation of church and state? Isa umano yan sa priority ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero, ito na, may bistuhan na mga kapatid. Dapat linisin muna ni Pastor Apollo Quiboloy yung mga patong-patong na kaso dahil pag di yan magawa sa kanya mga abogado, delikado, pang lifetime itong ibang mga kaso, mga kapatid. At meron pang sinabi dito, ito yung mga babae umano na ino-offer sa mga kaibigan.
Kasi kung membro lang, walang pakialam si Quiboloy masyado sa mga members ng KOJC. Kung saan siya may pakialam doon sa mga pastoral na yung tinatawag natin ngayon na totoong mga pastoral, yung sa inner of the innermost ng kapanahunan ko.
Oh. Inner of the innermost.
Oo. So sila yung mga talagang merong involvement sa puso ni Quiboloy.
May connection ba si dating Pangulong Duterte, oh, administrator eh, si Pangulong Duterte sa KOJC? Oo, siya naman ang administrator, siya naman ang tinalagang administrator sa KOJC.
Oo.
Oh, ano bang sasabi mo kay dating Pangulong Duterte?
Hindi naman yan katakataka, Aljo, kasi ano naman, 'di ba, public naman yung kanilang ugnayan ni Quiboloy.
Okay. At ayon sa pahayag ni Cesar Paris Ganancial, may bagong news sa ABS-CBN. Tinanggihan na po siya tumakbo sa Senado. Oh. So, yun ang sabi ni Cesar Paris Ganancial. Tinanggihan. Di ko pa nakita, no? Dahil nag-monitor kami kay Father Darwin sa isinagawang evangelization. Si Jolene Henry Torrefranca Boris. Pag mag-apply ng trabaho, then may criminal record ka, hindi ka tatanggapin. Tapos pag mag-file ng candidacy, pwedeng pwede kahit nasa loob ka ng kulungan. Napakabulok talaga sa batas ng Pilipinas. Mamaya, hanapin natin yung sabi ni Cesar Aparis sa Ganancial na tinanggihan daw ang kandidatura ni Pastor Apollo Quiboloy. Ah? Okay. So, tingnan natin. May sa mga nagsubaybay natin, nakita nyo ba yung report na tinanggihan ang kanyang kandidatura? Di ko pa nakita. Baka kung maalala ninyo, mayroong isang babae na Tumakbo din, ikatlong bisis na niya itong pagtakbo. Dalawang bisis siya na tinanggihan at galit na galit siya sa Commission on Election. Ibalik natin ha.
Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, senador ng ating bansa. Sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Nako, delikado yan. Pag siya ang tanggihan, lalo na sa Commission on Election, babalik daw ang kaluluwa niya. Oh. Sino sa inyo diyan na nagsubaybay sa atin na nakarinig maliban sa sinabi kanina na ni Cesar Ganancia na sa ABS-CBN tinanggihan na po siya na tumakbo. Tinanggihan? Oh, opo, sa ABS-CBN source bago lang lumabas. Po? Oh, sige, sige, hanapin ko 'yan, hanapin ko 'yan, ha? Hanapin ko 'yan. Okay. Ito ang tinalakay nila ni Attorney Claire Castro. No, batay sa interview ni Arlene Stones na isa sa mga manggagawa niya.
Dun sa isang dating pastoral member ng Kingdom of Jesus Christ na sinasabi na si dating Pangulong Rodrigo Duterte di umano sangkot din sa kalasuan ni Pastor Apollo Quiboloy. Oh.
Bakit? Anong ginawa, partner?
Partner, sinasabi niya sa eksklusibong interview. Exclusive Oo.
Teka lang, partner, ha? Liwanagin natin, ha? Sinong Duterte muna?
Si Dating Pangulong Duterte.
Dating Pangulong Duterte? Okay. Sige, sige, sige.
Oo.
Oh.
Sa eksklusibong interview kanina sa programang Straight to the Point ni Aljo Bendijo dito kay Arlene Stone.
Okay.
Ibinahagi niya, ibinabahagi daw, di umano ni Quiboloy kay dating Pangulong Duterte ang mga biyaya na natatanggap nito, kabilang na ang mga babae na nais ng dating Pangulo. Eto, pakinggan natin, pre. Nandyan ba? Okay.
Makakausap natin ngayon, bayan.
Sandali muna, sandali muna. Bago natin ituloy. May nakita ako ditong update. Si Attorney Mark Tolentino, sabi dito sa headlines, a Quiboloy's lawyer says they will file an appeal to allow him to run as independent. So ibig sabihin, kung mag-apela sila, natanggihan siya. Ayan, sige, sige. Pakinggan natin sa ABS-CBN, mga kapatid. Oh, ito.
Who's facing multiple criminal charges here in the Philippines and in the U.S. Even his own candidacy now being questioned by the head of the Workers' and Peasants Party, who's denying ever endorsing his bid. We'll now be speaking with Quiboloy's legal counsel, Attorney Mark Tolentino. Attorney Tolentino, welcome to the program. Thanks for joining us today.
Good morning, Ms. Carmina, and good morning to all the televiewers.
Okay, he has yet to be declared an official candidate and already an issue, this time with his CONA. Why did you put WPP, Attorney Sonny Matula and the WPP saying they didn't file any nomination, any CONA for the pastor? Why did you put WPP?
The WPP, there's a CONA issued in favor of Pastor Quiboloy.
By whom?
Group, because the WPP is the Workers' Peasants Party. I don't know what is that Sonny Matula, maybe the other group, or because there is a faction with the two groups. And our group is, I am the president of this group, and there is a certification from the COMELEC that we are the legitimate. But we don't want the pastor to be involved in the issue about the party. So maybe the Pastor Quiboloy will run as an independent. So we will not allow the issue that Pastor Quiboloy will be used in the issue about the party. So we will file a proper petition to the COMELEC, but Pastor Quiboloy will run as an independent.
But why did you allow this to happen? You are his lawyer. Why did you allow this to happen? Were you the one who put WPP?
Lagot.
Yes, because there is a legitimate WPP. Matula is the different party, different faction of the WPP. WPP with the certification from the COMELEC that we are the legitimate is signed by me, and of course with the authority of the chairman and the secretary general.
Who's the chairman? Who's the secretary general of what you claim is your side of the fence? Go ahead.
The chairman, of course, is Roberto Pascual, and the secretary general is Alvin Ginita.
Okay. But knowing that there were these factions, right? And knowing it would put the pastor in a very precarious situation, why would you even allow that to happen?
Because we believe that the WPP is the legitimate officers of WPP is under my side because we are the majority and there is a certification from the COMELEC that we are the legitimate officers of WPP.
What's the difference between, I'm sorry, Attorney Tolentino, but what's the difference between putting WPP and running as an independent?
In fact, so I think there's no difference. That's why I believe Pastor Quiboloy opted to now run as an independent, but we'll still follow the advocacy of pro-labor, pro-peasants, and of course, God-centered legislation. That is the priority and the platform of Pastor Quiboloy.
How long has he been pro-labor?
Of course, he's a pro-labor. Exhibit number one is the Kingdom of Jesus Christ. You can see that he helped the poor, he helped the
Oh, yun. Pro-labor yan sa kabila na kahit yung pamangkin niya ay nagreklamo, no?
Alam niyo na, kaya hintayin natin mga kapatid, yung pagharap na talaga ni Pastor Apollo Quiboloy sa Senado. Okay, tuloy natin muna ito. Yon, mag-apila daw si Attorney Mark Tolentino. So, pangatlo natin itong Boses ng Masa na nagtatanong tayo kung ibubuto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy. Pangatlo ito. At ngayon, salamat sa nag-info na may ulat pala bago update na tinanggihan yung kanyang kandidatura pagka-senador. Okay. Pero sa pangatlong bisis na nagsagawa tayo ng Boses ng Masa, palaging nangunguna sa tanong natin. Una, ibuboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Nangunguna ang no sa una nating Boses ng Masa. Pangalawa, ibuboto ba ninyo pagka-senador si Pastor Apollo Quiboloy? Nangunguna pa rin ang no. Ngayon, tanong natin, pabor ba kayo na maging senador si Pastor Apollo Quiboloy? Ito, na nangunguna pa rin ang no. Oh. Sabi ni Aida E. Mina, parang awa niyo na lubog na sa kahihiyan ang Pilipinas, huwag niyo na iboto. Pero tinanggihan na pala yung kandidatura niya sa at iapila nila ni sino ba kaya ang utak nito? Yung mga abogado lang ni Pastor Apollo Quiboloy na patakbuhin siya pagka senador? Kahit pa halimbawa manalo siya sa pagka senador, eh mananatili pa rin siya sa kulungan hanggang mapatunayan na wala siyang kasalanan beyond reasonable doubt. Okay. So dapat, yeah, si Alice Guo, tinanong ni Estrada, Senador Estrada, sa hearing, na sabi ng abogado mo, tatakbo ka umano sa pagkamayor sa Bamban. Totoo ba yan? Anong sabi ni Alice Guo? Alice Guo. Sabi niya, hindi siya tatakbo dahil uunahin muna niya umano ang mga kaso niya ngayon. Lilinisin muna niya umano. Oh, yun ang, dapat, yun din ang gawin ng mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy. No?
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.